Bayan mo. Sa bagyo man, suliranin ay kaagapay, kabiguan man o tagumpay, magkakapit kamay sa dalangin ay ating itataas. Handog ay paglilingkod sa bayan at sa Diyos. Hatid ay katotohanan at pagbabago. fourteen fifty-eight D Z J V.
Sakuna, kalamidad, at mga di inaasahang pangyayari, kanino ka sisigaw ng tulong? Gising na, kaibigan! Kaakibat ng pag-iingat ay kahandaan. Makibahagi para di masawi. Makinig sa Kaakibat kasama sina Daniel Castro at Rose Ann Sibag. Daniel Castro at Rose Ann Sibag. Lunes hanggang Biyernes, alauna ng hapon sa programang Kaakibat. Dito lang sa D Z J V fourteen fifty-eight Radyo Calabarzon.
Time check, it's one oh three in the afternoon. Magandang tanghali, Calabarzon, Cavite, Laguna, Batangas, Rizal at Quezon. Welcome po sa aming programang Kaakibat this Tuesday afternoon. At ako po ang inyong makakasama. Ako po si Maricon Rodriguez. Ngayong araw po na ito ay September twenty-three, twenty twenty-five.
Oy, happy Tuesday! At tatlong araw na lamang, Biyernes na ulit. Hindi ba mabilis lamang ang araw? Oo, kamusta, kamusta ba? Kamusta ba ang bawat isa sa atin, mga kaakibat? Oo, kamusta ba kayo? Kasi ako medyo, ano, alam mo yung bad weather kasi ngayon medyo nakakaantok. Oo, ang daming tumatakbo sa isipan natin kasi syempre, marami ding ang nangyayari sa paligid natin bukod sa bagyo. Nandiyan na ulit ang Senate hearing. Oo, patungkol yan sa mga maanumalyang flood control, hindi ba? Nandiyan na naman, tatalakayin na naman, may pinangalanan na naman, hindi ba? Marami nangyayari sa paligid natin bukod sa bagyo, bagyong, uh, si Bagyong Nando. Oy, kamusta ba kayo dyan sa bandang uh, Northern Luzon na talaga namang hinagupit, oo, ng Bagyong Nando? At hindi lamang yun sa Northern Luzon nararamdaman, kundi pati dito sa mga Metro Manila, sa Calabarzon. At karamihan dito sa Calabarzon ay walang pasok, hindi ba? Dahil nga sa sama ng panahon at medyo, alam mo yun, wala, ang Bagyong Nando ay halos uh, parang wala siyang masyadong na naidulot na na pag-ulan dito sa Calabarzon, oo. Pero pagdating dun sa, syempre sa mga karatig na lugar, hindi ba? Talaga naman uh, malakas yung pag-ulan. Bukod sa malakas ang pag-ulan, napakalakas ng hangin, hindi ba? And kung makikita natin dun sa mga video na nagkalat online, hindi ba? Ay mayroon doon yung mga, I think, mga pa- pauwi ang galing ng trabaho. Tapos, dinala sila ng hangin. Sa lakas ng hangin, nadala sila, hindi ba? At yung hangin na yun, may kasama pang pag-ulan, so basang-basa talaga, hindi ba? Sobrang lakas ng hangin na dala-dala ng, uh, ng bagyong Nandong ito. Kaya naman kinakailangan na lumabas na ito. Pero syempre sa paglabas niya, nako, ay may susunod pang <laughs> bagyo. May kasunod na agad. Ano ba yun? Di man lang, di man lang pinagpahinga. Sunod agad. Oo, wag namang agad-agad na may sumunod. Pero meron niyang susunod. Syempre, nandun na tayo. O, ano na next natin? I think it's letter O na tayo. Oo, pero bandang ano daw yan, daraan daw yan. Sabi daw, dadaan daw ang bagyong ito. Ay, hindi ko alam, uh, hindi ko alam if tama ba ako, if bagyong Ompong ata ang, ang pinangalan, pinangalan nila doon. Oo, I think letter O yon. And dadaan yon sa Bicol Region, sa Calabarzon. Ayan, dadaan daw yan dyan. Pero syempre, alam mo, hindi, kumbaga, hindi pa nga nakakabangon eh. Tapos biglang, ayan na agad. Oo. Hindi pa nga nakaka, <laughs> hindi pa nga tapos yung isang bagyo, nandyan ka na agad, hindi ba? So, ang daming nangyayari. At napakaraming pasabog, hindi ba? Kung magkakaroon ulit tayo ng, alam mo yon, pagsasama rin na naman natin ang araw ng, ng Martes, hindi ba? At ng week na ito, yung September, simula, yung pagsisimula ng September natin, ha, talaga namang pasabog hanggang sa kahuli-hulihan ata ng araw ng Setyembre, ay talaga namang mas pasabog pa, hindi ba? Pero syempre, yan naman ay may mga dahilan bakit nangyayari ang lahat ng ito na ating nararanasan, hindi ba? Kaya na lamang yan, no, sa issue nga na yung flood control na yan, hindi ba? Kinakailangan na talaga na uh, mabigyan ng katarungan, oo, ma- maibalik ang kaban ng bayan, hindi ba yung mga ninakaw? Oo, talaga namang makit- nakita natin kanina. Kasi alam mo ba, syempre yun yung work namin, hindi ba? So kami, pakikinggan namin yung mga nangyayari sa Senate hearings. Tapos ikaw as a person, alam mo yun na parang super occupied ka na ng mga nangyayari, hindi ba? Pero alam mo yun na nakikita ko doon sa mga nangyayari ngayon. Kumbaga, napakabuti ng Panginoon kasi na-reveal ang mga akala natin, oo, na-reveal yung mga hindi natin alam noon, hindi ba? Na talaga namang ang kaban, oo, ang mga ang pera, kaya pala panay ang pagbaha, kunting ulan lamang, yun pala. Inamin na panay substandard, oo, substandard ang mga ginagamit na materyales. At syempre sa bawat proyektong yan ay nagkakaroon ng mga kickback. Kaya sinasabi ko sa inyo, sabi nga ng Panginoon, hindi ba? Totoo talaga yun eh, na wala talagang lihim na hindi nabubunyag, hindi ba? Kung sa tingin mo, hindi pa ito yung oras, darating ang panahon talaga na ang, pa- ang kaparaanan ng Panginoon, ah, oo, yung talagang kaparaanan niya, talagang marireveal ang lahat, hindi ba? So, kumbaga ngayon nakikita, nakikita ko na meron ng kaliwanagan ang lahat, hindi ba? Kumbaga nakikita natin na may pinatutunguhan ang lahat, mabagal man yung nagiging proseso kasi baka mamaya daw sabi nila, mabagal yung proseso kasi nga daw, baka daw mamaya magkaroon na naman ng mga, magkakaroon ng mga sakit-sakit, mauuso na naman yung mga neck brace ba yun? Oo, tapos magpapagamot sa ibang bansa, ending, hindi naman na, hindi mapaparusahan, hindi ba? So, kumbaga, sana mabago na, oo, mabago na ang, alam mo yun, ang, ang way, oo, ng pagbibigay ng katarungan dito sa, sa ating bansa kasi kinakailangan na talaga na may managot kasi hindi lang naman tayo ang nahihirapan, lahat ng Pilipino at ang mga susunod na henerasyon ang nahihirapan, hindi ba? Kaya naman ngayon, syempre may bagyo tayong nararamdaman ngayon. Ramdam na ramdam natin yung mga pagnanakaw na ginawa sa atin. Kasi nga, hindi ba, konting ulan, konting pa, konting uh, alam, bumagyo, hindi ba, na malakas ang hangin, malakas ang pag-ulan, naandyan na agad ang mga pagbaha at makikita natin na yung mga flood control na sinasabi nila ay mga nasisira, hindi ba? So yan po ang epekto ng katiwalian na nasa loob ng ating gobyerno, hindi ba? Kaya kinakailangan po ha, kinakailangan talaga na alam mo yon na mabigyan na ng hustisya, ma, ma, kumbaga maano na yung mga dapat managot, managot na ang mga dapat managot, lalo na ngayon sa panahon ngayon, hindi ba? Kinakailangan ng may managot, hindi na pwedeng hindi porke nag-stay witness ka ay wala ka nang, uh, wala ka nang, uh, alam mo, hindi ka na mananagot. No, hindi ba? Kinakailangan din talaga ngayon ng taong bayan, ng bawat Pilipino, na magkaroon ng pakialam. Uy, hello, hello, happy watching Tito Arlene Purcatahuna. Hello, hello, magandang hapon. Ayan. At syempre, syempre mga kaakibat, kapag ganitong panahon, masama ang panahon, bumabagyo, ay ano ba, hindi lang naman pagbaha ang mga nararanasan natin. Kapag ganyan na may bagyo, asahan po natin yung tinatawag na daluyong. Ang daluyong o storm, storm surge po ang tawag dyan. Ha? Ito po yung uh, hindi pangkaraniwang pagtaas ng tubig sa dalampasigan habang papalapit ang bagyo sa baybayin. So asahan natin yan sa may bandang Batanes nga. I think yung, uh, I think yung bato doon ay nasira daw sa lakas ng alon sa taas ng tubig. O, kasi nga, yung uh, ito daw po ay sanhi ng malakas na hangin dahil sa pagbaba, sa, dahil sa pagbaba ng presyon sa mata ng bagyo na nagtutulak sa tubig dagat. Dahilan daw po ito upang maipon at tumaas kaysa sa pangkaraniwang taas ng tubig patungong baybayin. Kung maaalala ninyo, yun sa nangyaring uh, bagyong Yolanda, hindi ba, nung nakaraang, uh, nung matagal, ng, uh, matagal na. Alam nyo ba na yung tubig, oo, na nasa dagat dahil nga sa sobrang lakas ng bagyo, sa sobrang lakas ng hangin, nagkaroon ng storm surge. Kaya naman yung dagat noon talaga naman napapunta doon sa mga kabahayan, kahit yung ano, kahit yung mga yung barko nadala sa may kalsada, hindi ba? Yun po, yun po yung tinatawag nating storm surge talaga, surge talaga namang kinakailangan po natin na tayo po ay mag-ingat. Sabi din dito ha, ang storm surge daw po ay nagdudulot ng malawakang pagbaha na maaaring umabot ng ilang kilometro mula sa baybaying dagat, depende sa hugis at taas ng alon nito. At kasabay na malakas sa pag-alon at malakas na hangin, ang storm surge ay maaaring, ito tandaan natin ha, makapinsala at tayang, tangayin daw po ang anumang bagay na nadadaanan nito. So kagaya nga ng example natin kanina, yung barko doon sa karagatan talaga naman nadala sa sobrang lakas ng hangin. Ay syempre kapag ang tubig ay sinamahan ng hangin, syempre malakas ang pressure, hindi ba? Kumbaga talaga namang um, maaapektuhan na maaapektuhan talaga. So kinakailangan po natin na mag-ingat lalo na ngayon na may bagyo at may paparating pang another bagyo, hindi ba? Kaya sinasabi ko sa inyo mga kaakibat, di ba sinabi ko sa inyo kahapon na talaga, kumbaga parang ang mga nangyayari ngayon sa atin na pagbabago, actually hindi na siya pagbabago eh. Talaga namang i-adapt na lang natin yung mga ganito, ganitong panahon, minsan mainit, minsan malamig, minsan uh, babaha, minsan hindi babaha, hindi ba? Minsan sobra-sobrang init, magkakansela ng pasok. Kumbaga ano na ngayon eh, yan na ang normal ngayon, yan na ang new normal ngayon, hindi ba? Na talaga namang uh, pagbabago ng mundo, hindi ba? So tayo as a person, syempre, I-adapt mo na lang yan eh. Wala naman na tayong magagawa eh. Pero syempre sa pag-adapt naman natin ay dapat alam pa rin naman natin ang ating mga gagawin. Kaya naman na mga kaakibat, sa pagbabalik ko, ibabahagi ko sa inyo o ibabahagi ko sa inyo ang ating mga daluyong safety tips. Syempre, lalo na sa mga nasa coastal areas, ha, may mga, pag sinabi natin coastal areas, ito yung mga malalapit sa mga, sa ma-, malalapit sa mga karagatan, yung mga bahay nila, hindi ba? So kinakailangan natin ng mga paalala na alam mo yon, yung mga gagawin natin, papaano nga ba kapag halimbawa nagkaroon ng daluyong o bago magkaroon ng daluyong, hindi ba? Kinakailangan po na ang bawat isa sa atin ay handa. Ayan, sa mga nanonood po sa ating online, maraming maraming salamat po ha. Live na live po kami sa aming Facebook page na D Z J V fourteen fifty-eight Radyo Calabarzon, sa aming YouTube channel, and of course, sa aming pong website live na Z B N I dot P H. Tumutok lamang po kayo at sa pagbabalik ko, ibabahagi ko na sa inyo ang ating daluyong safety tips. Oras po natin, it's one thirteen in the afternoon.
Naghahatid ng napapanahong impormasyon at inspirasyon para sa buong Calabarzon. Tagasulong ng mga proyektong pangkaunlaran para sa katagumpayan ng bawat mamamayan. Himpilang naglilingkod sa Diyos at sa bayan. D Z J V fourteen fifty-eight Radyo, Radyo Calabarzon.
Time check, it's one seventeen in the afternoon. Magandang tanghali muli, Calabarzon, Cavite, Laguna, Batangas, Rizal at Quezon. Welcome po muli sa aming programang Kaakibat this Tuesday afternoon. At ako po muli ang inyong makakasama. Ako po si Maricon Rodriguez. Ayun mga kaakibat, kagaya kanina nabanggit natin, syempre may bagyo, asahan natin yan. At may paparating pang ang bagyo, hindi ba? Asahan po natin na may posibilidad na magkaroon ng daluyong. Kaya naman, ngayong oras po na ito, ibabahagi ko na sa inyo ang ating topic ha, patungkol sa ating mga paalala kapag nagkaroon daw po ng daluyong at lalong-lalo na kung ang mga kabahayan ninyo ay nasa mga coastal areas na tinatawag. Ayan, unang-una po ha, makinig, makinig. Ayan, sabi dito, makinig sa abiso ng otoridad. Laging sumubaybay sa babala mula sa PAGASA, L G U at iba pang opisyal na ahensya bago at habang may bagyo. Oo, kinakailangan po talaga syempre, lalo na kapag may bagyo o anumang uri ng sakuna, ay kinakailangan po na lagi tayong makinig sa abiso o sa advisory po ng kinauukulan o ng authority. Kasi kapag po tayo ay nakikinig, ibig sabihin nun tayo ay ma-update, malalaman natin ano na nga ba, nasaan na nga ba ang bagyong ito, ano na nga ba ang lagay ng panahon, may mga banta ba ng storm surge dyan sa mga lugar natin, lalong-lalo na kung ang bahay mo nga ay nasa mga coastal areas, kinakailangan na ikaw ay laging updated kasi mahirap na baka mamaya, alam mo yon, todo, todo scroll ka sa inyong uh, Facebook page, sa inyong Facebook, tapos after nan, hindi ka pala updated sa mga nangyayari sa lagay ng panahon. Eh syempre ngayon, hindi naman natin sobrang nagagamit na ang ating mga T V, hindi ba? Hindi tayo tumututok talaga sa T V. More on tayo ay nasa social media na at kaya naman kinakailangan na gamitin niyo yung mga social media ninyo, hindi ba? Para kayo ay kumuha ng mga Updates, oo, sa lagay ng panahon, ano na ba nangyayari sa paligid natin? Kumaga ngayon, kinakailangan talaga na handa ang bawat isa po sa atin. Mahirap na tayo ay walang alam. Tapos ending, saan mo isisisi? Sa gobyerno, sasabihin, hindi naman kayo nag-abiso. Sasabihin ka, kulang naman ang mga pinagsasasabihan, hindi ba? Kulang ang mga paalala. Ay naku pa, ipaulit-ulit na nga ibinabalita. Eh, syempre, as a person, at lalo na kung ang bahay mo ay nasa coastal areas, napakahalaga na ikaw ay updated sa ano man nangyayari sa lagay ng panahon. At syempre, syempre, kinakailangan din ha. Pangalawa, iwasan ang pagpunta sa baybayin. Huwag magtungo sa tabing dagat para manood ng malalaking alon. Dahil lubhang delikado ito sa mga panahon na ito. Ha? Syempre, wala namang sunset ngayon. Ang mapapanood mo lang dyan ay malalakas na alon. Wag mo nang, uh, kumbaga, wag mo nang anuhin na, wag mo na yung goal mo na makapag-video. Tapos ipapost mo sa Facebook. Eh, eh marami namang mga, may trabaho talaga, may mga trabaho talaga dyan. Halimbawa, reporter, kagaya namin, hindi ba? Na yun ang trabaho. Pero syempre, kung ikaw naman, ay dyan ka na nga nakatira, hindi ba? Ay huwag kang lumabas ng bahay. Naku naman. At syempre, iwas-iwasan na kayo ay tatambay nga dyan. Kasi nga, mataas ang alon. Wag na mag-video, wag na mag-live, hindi ba? Kasi minsan sa pagla-live, para lang uh, makapag-inform ng ibang tao, makapag-post sa Facebook, hindi ba? To the point na napapahamak. O, so iwas-iwasan po natin yun. Syempre, alamin din nyo yung mga evacuation areas, lalo na nga kung ang bahay niyo nasa mga, nasa mga coastal areas, kinakailangan na siguraduhin na alam mo at alam ng buo mong pamilya. Ayan, alam ng buo mong pamilya kung saan ang evacuation center. Alam kung saan ba, saan ba, paano ba ang daan doon patungo? Pa- paano ba makakapunta doon sa evacuation center na yon, sa inyong mataas na lugar na yon, hindi ba? Kaya kinakailangan ha, ang communication ng bawat pamilya. Oo, sa mga panahon lalo na ito, syempre, ma- more on wala namang din signal, hindi ba? Mahalaga na una pa lamang, sa paghahanda pa lamang talaga ay nakakapag-usap na ang bawat pami-pamilya. At syempre, pang-apat, huwag kayong maligo o mangingisda. Iwasang pumalaot o mag-swim sa dagat habang may banta ng daluyong. Syempre, kagaya ng sinabi natin kanina, ang daluyong po, ito ay, ay syempre mataas to na ano ng tubig, eh, na sinamahan po ito ng hangin. Syempre kapag kayo ay naanod niyan, o tas hindi kayo marunong lumangoy, anong ending? Malulunod, hindi ba? Kaya iwasan po natin na kayo ay maligo o mangisda, lalo na kapag may banta, hindi ba, ng storm surge or halimbawa kahit, kahit bagyo lang o wala pang abiso ng uh, wala pang abiso na may, uh, may banta ng storm surge, wag na po kayong maliligo, wag mangingisda kasi minsan nga, hindi ba, may mga nasasawi na mangingisda or may mga, alam mo yung matitigas ang ulo na talaga naman nangingisda pa, ay inabutan ng bagyo, eh di ang hirap, hindi ba? Naku po. Kaya iwas-iwasan po natin yan ha. At syempre, syempre din po, kinakailangan at napakahalaga na tayo po ay maghanda ng go bag, maglagay ng pagkain, tubig, flashlight, gamot, radyo, at iba pang mahalagang gamit na madaling dalhin kung kinakailangan lumikas. Syempre, asahan mo yan dapat kapag ikaw ay nakatira nga sa coastal areas, asahan mo dapat na alam mo yung handa ka na.
Nandyan yung go bag. Ito yung mga kahalagahan ng go bag kapag halimbawa po may mga sakuna, hindi ba? Syempre, kapag alam mo may go bag ka, alam mo na yung kukunin mo, hindi ka na para mataranta na kung ano pa yung ililigtas mo, hindi ba? Kasi sayang ang oras. Baka mamaya dahil nga sa pag, uh, dahil sa pag, uh, lalagay mo pa ng mga gamit-gamit, pagsasalba mo ng mga gamit-gamit, hindi ba, ay doon ka pa mapahamak. So, pero kung may, may mga nakaredy na kayong go bag, yun ang maganda, hindi ba? Ano ba nilalaman ng go bag? O sabi dito, may tubig, may pagkain. Kumbaga yung mga mabil- mabilis na makakain, hindi ba mga instant? Oo, lalo na sa panahon ng ganit na may mga bagyo o anumang sakuna, hindi ba? Napakahalaga po nito sa sasabihin, uh, baka sinasabi ninyo, eh, wala naman tong magiging ano, kapakinabangan. Naku po, meron po yan pagdating ng panahon kasi hindi na nga po natin alam ang mga nangyayari, hindi ba sa paligid natin. So, kinakailangan talaga na kumbaga wala pa yung mga pangyayaring yun. Tayo ay naghahanda na, ila- inaalam na natin ano ba yung mga kinakailangan natin gawin, hindi ba? At syempre, syempre, ito pa po ha, pang-anim, ilipat sa ligtas na lugar ang mga gamit. Itaas o ilagay sa mataas na bahagi ng, ng inyo pong uh, bahay ang mga kagamitang madaling masira sa tubig. O, syempre, nandiyan ang mga, alam mo yung mga kagamitan natin, mga appliances, hindi ba? Para, syempre, pagka ganyan, asahan nga natin ang pagbaha, ay habang maaga, kung may taas ang bahay ninyo, at kung may itataas pa mga gamit-gamit, ay itaas na po ninyo. Kasi mahirap kapag yan ay nabasa, ay naku po, mahirap na yan maayos. Kumbaga, bibili ka na lang ng bago. At syempre, syempre, alam mo naman, ang mahal na ngayon, hindi ba? At saka bago nyo pa yan maatikha, ay baka mamaya hulugan pa. So, hindi ba kaya itaas po, itaas po natin yung mga gamit natin. Kinakailangan kasi nga, mahirap mabasa po, lalo na pagka mga appliances. At syempre, iwasan din po ha na kumbaga i-on mo agad yung kuryente, yung switch ng kuryente natin, ha, yung kontador natin. Hanggat, uh, i-check nyo muna, baka mamaya may sira o nabasa din yung linya ng kuryente natin. Ay baka mamaya tayo ay o kayo ay makuryente ay mahirap na, hindi ba? So ingat-ingat po ang bawat isa sa atin, ha? At syempre ito pa po ang huli, unahin natin ang kaligtasan. Tama nga naman. Kapag may abiso ng sapilitang paglikas, agad na sumunod at makipagtulungan sa otoridad. Kapag halimbawa po, paulit-ulit nating sinasabi, kapag kayo ay pinalikas, nagbigay ng abiso na kailangan nyo ng lumikas, lumikas po tayo. Huwag matigas ang ulo, huwag na kayo magmatigas kasi sinasabi ko sa inyo kapag kayo ay natrap, kapag kayo ay hindi pa nakaalis dyan, sa, sinong masisisi? Ang gobyerno na naman, ang pamahalaang lungsod na naman, hindi ba? Eh habang maaga nga, nagbigay na nga ng abiso na lumikas, matigas ang ulo, hindi lumikas, ending na trap. Eh may mga kasama pang bata, may kasama pang matanda, hindi ba? Kapag po mga ganitong sitwasyon, Kinakailangan po na ang bawat isa sa atin ay nakikiisa. Tayo po ay nagpapasakop, hindi ba sa mga kinauukulan. Tayo po ay sumunod. Kasi mahirap na kapag tayo ay napahamak, hindi ba? At hindi, kagaya ng sinasabi ko ng mga nakaraan lagi, hindi lang naman tayo ang tao na na ililigtas nila. Marami pang ibang pamilya ang nangangailangan din sa kanila. So tayo po as a person, hindi ba, lagi nating isaalang-alang, lagi natin uh, tingnan, hindi ba, if tayo ba ay ligtas, lagi natin piliin na tayo ay sumunod, magpasakop, tayo ay magpasakop sa kinauukulan, hindi ba? Parang yung mata ko parang patulog na ako, <laughs> hindi ba? Oo, kasi very bad weather talaga. Eh. Oo, gusto ko na ngang matulog pero hindi pa pwede kasi marami pa tayong trabaho, marami pa nangyayari sa paligid natin, napakadaming pasabog, hindi ba? Anyways, mga kaakibat, itong mga paalala na ito kahit naman paulit-ulit hanggat hindi ito tumatatak sa ating puso't isipan, ay ba, ay uulit-ulitin ko pa rin ang pagbibigay ng paalala, hindi ba? Kaya naman mga kaakibat, ha, sa mga nanonood po sa amin online, maraming maraming salamat. Hello, hello kay Micah Perez, kay Rija Ayana Maloles, kay Tita Arlene Tahuna, magandang magandang hapon and happy watching sa mga taga Victoria Laguna. Mga kaakibat, magpapaalam na ako at sa mga nagdaraos ng kaarawan, happy, happy birthday! O kung sino-sino man kayo, happy, happy birthday sa inyo. Nagdaraos ng anniversary, happy anniversary sa inyo. O anumang okasyon ang pinagdiriwang ninyo. Aba, ay congratulations, hindi ba? Kaya naman mga kaakibat, it's time para magpaalam. O, minsan talaga kapag tayo ay nagsimula, kaakibat nun ang pagpapaalam, hindi ba? Kaya naman kinakailangan na tayo ay handa. Maging mag-ingat po ang bawat isa sa atin dahil always and always remember na ang ating pong kaligtasan ay nakasalalay din sa ating pag-iingat. Maraming salamat sa inyong pagtutok sa aming Facebook, YouTube at website live. At sa ngalan po ng ating mga nakasama sa technical side, muli, ako po ang inyong lingkod, Maricon Rodriguez. Stay tuned po ha dahil susunod na ang programa ang K K K, Kaayusan, Kaligtasan at Kapayapaan. Oras po natin, it's one twenty-seven in the afternoon.
Sakuna, kalamidad, at mga di inaasahang pangyayari, kanino ka sisigaw ng tulong? Gising na, kaibigan! Kaakibat ng pag-iingat ay kahandaan. Makibahagi para di masawi. Makinig sa Kaakibat kasama sina Daniel Castro at Rose Ann Sibag. Daniel Castro at Rose Ann Sibag. Lunes hanggang Biyernes, alauna ng hapon sa programang Kaakibat. Dito lang sa D Z J V fourteen fifty-eight Radyo Calabarzon.